Ayan, pagkatapos tanggalin yung mga lock. Yung ganito. Kumuha lang po kayo ng martilyo tapos pukpukin nyo na lang dito. Iwasan nyo lang na mapukpok itong butas para hindi magka-problema kapag ibalik nyo na yung bago mga kabuks. Ayan o. Ayan. O. Ayan. Para isang side lang yung pupukpukin. Pagdating dito, hindi na kailangan pukpukin yan. Ito na lang pupukpukin. Itong sirang joint para lumabas doon sa kabila. Pagka natanggal nyo na yung isa, itong naiwan dito, hindi na kailangan pukpukin dito mga kabuks. Ito na lang ang pupukpukin ninyo para hindi madamage itong mismong propeller. Ayun. Wala. Tanggal na. O, kabila naman. Yun. Tanggal. Ganun lang mga kabuks. Kayang-kaya nyo na yan kung kursunada nyo mag-D I Y. Ito na mga kabuks, ikakabit na natin ang bago nating cross joint to. Share lang natin kung paano natin kinakabit to. Ito, tanggalin nyo muna yung mga cap. Tapos itong pyesa na to, iuuna muna dito, pasok dyan. Itong sangkap, ilalagay mo na dyan. Siguraduhin po natin na nakasinta to kasi once na magsitumbahan yung mga stick bearing dyan sa loob, hindi nyo po mailalagay yung lock. Tsaka masisira yan. Eh, dapat dito pa lang, igaganyan nyo na yan. Papasok nyo ng ganyan. Tapos, pupukin to, dahan-dahan. Yan. Susunod, ilalagay po natin yung ano nya, kabilang cup. Iangat natin to konti, yan. Konting pukpok. Ayan. Kailangan itong gitna, magandang laro. Inspect nyo lagi, tapos pag na-inspect nyo, pukpok ulit.
Tingnan nyo. May pukpok ulit. Pukpok sa kabila. Yun. Unahin natin ilagay yung isang lock. Ito. Snap ring. Okay. Para makasure po tayo na nakalock na talaga yan. Tulak nyo lang to. Gamit ang screwdriver. Pagka umikot po yan, ibig sabihin goods na po yan. Nasa groove na niya. Balik po tayo sa kabila. Ito, yan. Sa kabila naman, konting pukpok. Yan mga kabox. Lagay mo yung lock ulit. Ito ang pinaka safety niya dyan. Safety ano niya. Itong snap ring. Kailangan suwabe yan, iikot yan. Ayan, ikot. Okay, goods. Susunod, dito na tayo sa kabila. Ayan. Inspect nyo yung lagayan niya kung okay. Wala namang mga gas-gas-gas.
Tingnan mo, baka meron bakterya sa rotor isa. Kasi dati gumagastos yan.
Kung okay, kung meron kayong liha, lihain nyo konti to para sure.
Tapos Gumagastos yan.
Kinikikil ko siya kasi may konting ano, may konting tama dahil ito yung joint kanina na masyadong sira mga kabox.
In, yung lock. Ito yung pag inayos ko nung ano,
Kunti lang naman, padaanan lang natin.
yung
Hindi naman masisira yan sa ganyang procedure.
gumagano. Ngayon wala na yun eh. Baka bumalik.
Okay, kabit na natin dito. Ganun pa din ang procedure ninyo. Kunin nyo yung ano niya, cap niya. Kabit. Ganyan. Inspect nyo yung mga stick bearing kung walang natumba or uh, kumalas. Yan mga yan. Yan.
Wala, patay na yata.
Tapos i-shoot dito.
Kasi inaalala ko baka bumalik yun eh.
Yan. Kontrolin mo yung pagbaba niya. Angat ka lang konti ah. I- i- iantabay mo lang lagi dyan sa cap. Pukpukin ko konti. Pukpukin natin konti to. Yan.
Yan. Tingnan natin kung okay. Yan natin malaman kung habang pagpukpok natin eh kumalas. Ipasok pa natin. Yan. Hawak mo, Ben. Hawak mo. Kunting baba. Yan. Huwag mo yan bumaba. Yan. Ito ang isang palatandaan dyan, kabukso. Ito. Itong part na to. Siyempre pagka hindi nakapasok yan, magkakaroon ng ganyan yung awang. Dapat papasok na ganyan. Ayan. Ganyan. Ibig sabihin pagka tinulak nyo at sumagad na tapos may awang na ganyan, may natumbang stick bearing sa loob. Okay, kabila tayo. Lagay natin yung isa. Paglagay nyo na ganyan, iangat natin ito dito. Ayan. Ito yung panghuli. Dapat papasok to. Yung. Okay, ilagay muna natin ang lock. Saka natin balikan yung kabila. Yung. Tingnan mo kung umiikot. Okay, kabila. Pinakaalas. Dapat bumaba pa yan. Okay. Bumaba. Diba? Yun. Isa pa. Yan. Kailangan may pasok natin yung lock yan. Kung hindi, hindi magandang lapat. Kailangan umikot. Okay. Okay na. Ganun lang mga kabox. Pagkabit, pagkatapos ninyo, i-double check nyo yung mga lock. Ng goods lot. Tapos ilagay nyo yung mga fittings, yung mga ganito. Para kapag ka nagpalagay po kayo ng grasa, may access.
Okay mga kabuks, test drive na po kami. Sama natin si Sir. Sa kanya natin malaman yung pagbabago.
Okay na.
Simula nitong nagpalit na tayo ng cross joint.
May hatak na eh.
Itong ano sir, itong ganito takbo dati itong forty, vibration na yung body.
Mm, yung sa ano, uy, wala sa segunda. Pero pag tinersera,
Palag talaga, palag.
oh, gumaganon siya eh. Pwede na. Wala nang palag.
Sa tersera sir, testingin mo ha.
Oo, okay na.
Dati kapag naka, naka-tersera yun ang ano, mas.
Ganyan na, no? Gaganyan na yan.
Thank you.